Magandang magandang araw pong muli. Tayo po'y muling pinagpala ng panahon na tayo po'y muling magkasama-sama. Tayo po ngayon ay nasa ikatlong topic na ngayong quarter na ito na may pamagat pong mga alaala ng biyaya. At kagaya po ng ating ginagawa, atin po munang babanggitin ang mga pangalang ito ng nag-comment. Si Orlan de la Roca, Lirio Reges, Marlon Magsayo, Rom Corrales Jr., Jer Toscano Rapallo, Edwin Ricalde, Moses Albuera, Aris Pap, Aida Almasco, Leonardo Padriquela, Pasita Barnuevo, Marilu Soco, Kaadlawon JP, Romy Tejadas, Hasmin Vargas, Lucia Ocampo, Rowena Cahigos, Silito Manalo, Josephine Porras, Maria Bacan, Aida Almasco, Norma Baguhin, Alan Perez, Hasmin Karilansangan, Mias Agapay, Noel Bombeo, Lodi Avenido, Loida Pilipina, Helen Sanchez, Ezekias Bobeles, Felisa Labador, Jeremias Corpus, Lorinda Custodio, Christian Edison Marte, Margie Mandol, Jonathan Haum, Celia Puson, China Labrador, Rodelio Nepomuceno, Bernardo Foronda, Presi Soriano, Rafael Granada, Nesitas Estubo, Johnny Lynn Niera Avila, Sato Romero, Lucas Soblatin, Emilio de la Cruz, Ricky Cabonegro, Victor Abilidas, Delilah Villa Gonzalo, Lea Santos, Joel Arroyo, Doc Corazon Aro, Eugenio Cadelina, Shem Sumagaysay, Francisca Sosa, Nina Caperal, Alvin Pacardo, Nixon Tolentino, and Ananias Siscon. At muli po ay aming babatiin din po, although hindi namin mapapangalanan ang mga churches po na patuloy pong ginagamit ang ating programang ito na source ng kanilang lesson review sa kanilang church tuwing araw ng Sabado. Ito po ay malaking kagalakan para sa amin na kayo po ay aming mapaglingkuran sa pamamaraang ito po ng Solid Rock Ministries. Ganon din po ang ilang mga nanonood o rather nagsusubscribe na hindi po nagko-comment at hindi namin nakikita ang mga pangalan. Kayo po ay amin ding pinapahatidan ng aming pagbati.
Meron pong latest lang o lately na nagbigay sa amin ng notice na sila ay 5 Sabado na na ginagamit itong programa natin na kanilang source of lesson review sa kanilang church. Ito po ay mga taga Tayabas, Quezon, kung hindi po ako <laughs> nagkakamali. At kayo po ay aming malugod na binabati. Tayo po muna ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. Mapagpala pong Diyos. Kami po'y patuloy na nagpupuri sa inyong kabutihan, sa inyong pagpapala at mga pag-iingat, pagmamahal sa bawat isa sa amin. Ngayon po muli kaming <clears throat> magkakaroon ng talakayan o pag-aaral ng aming lesson na ito po ay galing sa inyong banal na salita. Tulungan po nawa kami at na ito'y aming lalong maunawaan. Amin pong idinadalangin din ang aming mga kapatid na aming nabalitaang may mga karamdaman, may mga emergency. Kami po ay humihiling ng inyong patnubay para sa kanila. Patawarin po kami sa aming mga kasalanan sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ang sabi po sa ating talatang sauluhin, ang sa Josue 4:23 at 24, sapagkat tinuyo ng Panginoon ninyong Diyos ang tubig ng Jordan sa harapan ninyo hanggang sa kayo'y nakatawid, gaya ng ginawa ng Panginoon ninyong Diyos sa dagat na pula, na kanyang tinuyo para sa amin hanggang sa kami ay nakatawid, upang makilala ng lahat ng mga bayan na sa lupa na makapangyarihan ang kamay ng Panginoon, upang sila'y matakot sa Panginoon ninyong Diyos magpakailanman. Habang nagmamaneho si Juan, ay sinenyasan siya ng pulis na huminto. Hinihingi ang kanyang lisensya. Subalit sa kasamaang palad, ay naiwan niya ito sa opisina. Tinanong ng pulis kung ano ang kanyang trabaho at ang wika niya ay isang propesor. Tinikitan siya at ang wika, huwag mong isipin na ito ay multa, kundi isang tuition fee. Pagkat ang lahat ng gustong matuto ay kailangang magbayad ng tuition para matutunan mong huwag makalimot na dalhin lagi ang iyong lisensya. Bilang tao, tayo ay malimit na nakakalimot. Minsan, hawak na natin ang isang bagay, subalit nakakalimutan pa rin natin at tayo ay hanap ng hanap samantalang ito pala ay nasa atin lamang. Pag-aralan natin ang pagtawid nila sa ilog ng Jordan at tingnan natin kung ano ang ating matututunan. Narito po ang mga katanungan na ating pag-uusapan sa araw na ito. Number 1, ano ang mahalagang dapat maganap upang makasulong ang bayan tungo sa lupang pangako? Number 2, papaano napakilala ang Diyos sa pagtawid nila sa ilog ng Jordan?
Number 3, bakit mahalaga ang 12 bato na kinuha mula sa Jordan at ginawang altar? Number 4, bakit napakahalagang laging alalahanin ang mga ginawa ng Diyos? At number 5, ano ang mahalagang aral ang dapat nating maunawa sa pagtawid sa Dagat na Pula at Ilog ng Jordan? Atin pong balikan ang ating question number 1, ano ang mahalagang dapat maganap upang makasulong ang bayan tungo sa lupang pangako?
Sige po, atin pong titingnan dyan sa Josue 3:1 hanggang 5.
At bumangong maaga si Josue sa kinaumagahan at sila'y umalis sa Sitim at napasa Jordan siya at ang lahat ng mga anak ni Israel. At sila'y tumigil doon bago sila tumawid. At nangyari, pagkatapos ng 3 araw na ang mga pinuno ay napasa gitna ng kampamento at sila'y nag-utos sa bayan na sinasabi, pagka inyong nakita <clears throat> ang kaban ng tipan ng Panginoon niyong Diyos at dinadala ng mga saserdote na Levita, ay kikilos nga kayo sa inyong dako at susunod doon. Gayon may magkakapagitan sa inyo at sa kaban ng may 2,000 siko ang sukat. Huwag ninyong lapitan upang alamin ang daan na inyong marapat paroonan, sapagkat hindi pa ninyo nararaanan ang daang ito ng una. At sinabi ni Josue sa bayan, magpakabanal kayo sapagkat bukas ay gagawa ng mga kababalaghan ang Panginoon sa inyo.
Maliwanag po, ang bayan ng Israel hindi nila alam ang daan. Kaya sabi riyan, paunahin ninyo ang kaban ng Panginoon, kaban ng tipan ng Panginoon na dala-dala ng mga saserdote. Ito po ay napakahalaga, parang napakasimple ng ating pagbasa rito, subalit ang maliwanag po rito, ang Diyos ang nakakaalam ng daan, siya ang nakakaalam ng paraan. So ang sabi riyan, paunahin natin. Ibig sabihin, kinakailangan sa ating mga paglakad, mauna ang Diyos at manguna ang Diyos. Huwag po natin siyang pangungunahan, huwag rin natin siyang uunahan. Kinakailangan tayo ay gagalaw ayon sa timing ng Diyos at sa pangunguna ng Panginoong Diyos. Yan po ay napakahalaga sa anumang gawain na ating ginagawa sapagkat hindi ninyo alam ang daan, ang wika riyan. Tayo po hindi natin alam talaga ang daan. Ang tanging nakaalam ay ang Panginoong Diyos. Kaya kinakailangang unahin natin siya at paunahin natin siya. Ibig sabihin, ang Diyos ang mamahala sa ating gawain. Alam po ninyo, kahit po yung mga kautusan ng Panginoon patungkol sa pagkain, ano po?
Alam po kasi niya kung ano ang magiging resulta nito sa hinaharap. Sa ngayon, hindi natin mapapansin yan. Kaya yung mga tao kumakain nung sinasabi ng Panginoon na huwag ninyong kakanin sapagkat karumal-dumal. Ang sinasabi ng tao, paano maging karumal-dumal yan? Ayan ay malinis na sapagkat niluto yung pinakuluan. Ang Panginoon nakakaalam. Ang siyensya, mag-i-eksperimento yan hanggang 5 taon pagkatapos sasabihin ito maganda. Subalit sa bandang huli, masusumpungan na hindi pala maganda. Subalit ang Diyos, sa umpisa pa lang, alam na niya. Kaya kapag ka sinabi ng Diyos, paunahin natin siya at hayaan natin siya ang manguna sa ating mga buhay.
Okay po, ngayon sa pangalawang tanong, papaano na napakilala ang Diyos sa pagtawid nila sa ilog ng Jordan?
Ayan, babasahin naman po natin dyan sa Kapitulo 3, talatang 6 hanggang 17, ano po ba ang sinasabi?
At nagsalita si Josue sa mga saserdote na sinasabi, buhatin ninyo ang kaban ng tipan at magpauna kayo sa bayan. At kanilang binuhat ang kaban ng tipan at nagpauna sa bayan. At sinabi ng Panginoon kay Josue, sa araw na ito ay pasisimulan kong padakilain ka sa paningin ng buong Israel upang kanilang makilala na kung papaano ako'y sumakay Moses ay gayon ako sa iyo. At iyong uutusan ng mga saserdote na nagdadala ng kaban ng tipan na iyong sasabihin, pagka kayo'y dumating sa tabi ng tubig ng Jordan, ay tumigil kayo sa Jordan. At sinabi ni Josue sa mga anak ni Israel, magsilapit kayo at dinggin ninyo ang mga salita ng Panginoon ninyong Diyos. At sinabi ni Josue, sa ganito ay inyong makikilala na ang buhay na Diyos ay nasa gitna ninyo at walang pagsalang kanyang itataboy sa harap ninyo ang Cananeo at ang Hiteo at ang Hibeo at ang Periseo, ang Gergeseo at ang Amoreo at ang Jebuseo. Narito ang kaban ng tipan ng Panginoon ng buong lupa ay nagpapauna sa inyo sa Jordan. Ngayon nga ay kumuha kayo ng 12 lalaki sa mga lipi ni Israel, na isang lalaki sa bawat lipi. At mangyari na pagka ang mga talampakan ng mga paa ng mga saserdote ay nagdala ng kaban ng Panginoon ng Panginoon ng buong lupa, ay titigil sa tubig ng Jordan, na ang tubig ng Jordan ay mahahawi sa makatuwid bagay, ang tubig na bumababang mula sa itaas at nag-iisang bunton. At nangyari nang umalis ang bayan sa kabilang mga tolda upang tumawid sa Jordan, ay nasa unahan ng bayan ang mga saserdote na nagdadala ng kaban ng tipan. At nang dumating sa Jordan ang mga dala ng kaban, at ang mga paa ng mga saserdote ay nagdadala ng kaban ay nabasa sa gilid ng tubig, sapagkat inaapawan ng Jordan ang lahat niyang pangpang sa buong panahon ng pag-aani. Na ang tubig na bumababang mula sa itaas ay tumigil at nag-isang bunton na malayo sa kanila, sa Adam, na bayang nasa tabi ng Seretan, at yaong nagsisibaba sa dagat ng Araba, na dagat na alat, ay lubos na nahawi at ang bayan ay tumawid sa tapat ng Jericho. At ang mga saserdote na nagdadala ng kaban ng tipan ng Panginoon Ay tumayong panatag sa tuyong lupa sa gitna ng Jordan, at ang buong Israel ay dumaan sa tuyong lupa hanggang sa nakatawid na lubos sa Jordan ang buong bansa.
Yan. So dito po, ipinapakilala ang Diyos na ang Panginoong Diyos ay banal. Yan ang una sa lahat, na ang Diyos ay banal. Na ang ibig sabihin, siya ay dedicated para sa kanyang bayan. Kaya yung panawagan na kayo'y magpakang banal, ibig sabihin lang ay italaga ninyo ang inyong sarili sa Panginoong Diyos. Ano po? Yun ang pagiging banal na sinasabi. Dedicated ka sa Panginoon. At yung Panginoon naman ay dedicated sa atin. At ang Panginoon na ito na dedicated sa atin ay Panginoong buhay, Panginoong makapangyarihan, Panginoong gumagawa ayon sa kanyang mga panukala, ayon sa kanyang tipan na kanyang ipinakipagtipan. So dito po ipinapakilala ng Diyos ay makapangyarihan sa lahat na at siya ay above everything sa sanlibutang ito. Na yung tubig na bumubuhos paibaba, tumigil at nagbunton doon paitaas. Makita po ninyo kung gaano ang kapangyarihan ng Diyos. He is above the law of nature. Kaya kinakailangan na tayo'y magtiwala sa Kanya, italaga natin ang ating sarili sa Kanya, hayaan natin siya ang manguna sa ating buhay at siya ang parating uunahin natin sapagkat ang Panginoong Diyos ay Diyos na banal, nakatalaga para sa ating kabutihan, at Diyos na makapangyarihan sa lahat, na there is nothing impossible with Him.
Okay po, at ngayon naman po sa ating pantatlong katanungan, bakit mahalaga ang 12 bato na kinuha mula sa Jordan at ginawang altar?
So mga minamahal, kung atin pong babasahin ang Josue 4, medyo mahaba ito kaya hindi na po namin babasahin, ano po. Subalit basahin na lang ninyo. Subalit yan po ay ang layunin ng mga batong yaon, una, upang magpaalala sa kanila at makapagturo sa iba na ang Diyos na kanilang pinaglilingkuran ay ang Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan, Diyos na nagmamahal. So, yan po ang layunin ng Panginoon, makilala kasi ng lahat ng tao. Una, ang mga Israelita, makilala nila. So first hand, maranasan nila kung papaano ang Diyos ay namamatnubay, kung papaano ang Diyos nagmamahal, kung papaano ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat.
Kapag sinabing sa lahat, lahat po talaga. Ano po? So yung batong yon ay magpapaalaala sa kanila, magtuturo sa kanilang magiging mga anak, magtuturo sa lahat ng tao sa buong sanglibutan, sa lahat ng makakakita, sapagkat ito ay magpapaalaala sa lahat na mayroong Diyos na buhay na siyang marapat na sambahin, marapat na paglingkuran, sapagkat siya yung totoong makapangyarihan, hindi yung mga Diyos-Diyosan na kinikilala ng mga tao. Sapagkat ang layunin po ng Diyos, makilala ng lahat na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya napakahalaga po ng bato, sapagkat yun po ang layunin na makilala siya ng lahat ng tao, sapagkat ito ang buhay na walang hanggan na kanilang makilala siya na isang Diyos na tunay at ang kanyang sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. So napakahalaga po na makilala ng lahat. Ito ang dahilan sa ating modernong kapanahunan, tayo'y inuutusan ng Panginoon na humayo kayo at ipangaral ang Ebanghelyo. Tatandaan po, Ebanghelyo ang ating ipangangaral. Ang mabuting balita na ano? Na ang Diyos kakampi natin, na ang Diyos nagmamahal sa atin, na ang Diyos makapangyarihan sa lahat, na ang Diyos siya ang magkakaloob ng lahat ng ating mga pangangailangan at higit sa lahat, Diyos na magkakaloob sa atin ng tiyak na kaligtasan at buhay na walang hanggan.
Okay po, at ngayon naman sa ating pong pang-apat na katanungan, bakit napakahalagang laging alalahanin ang mga ginawa ng Diyos?
Ayan, tingnan po natin sa Kapitulo 4, talatang 20 hanggang 24, ano ang sinasabi?
At yaong 12 bato na kanilang kinuha sa Jordan ay ibinunto ni Josue sa Gilgal, at siya'y nagsalita sa mga anak ni Israel na sinasabi, pagka itatanong ng inyong mga anak sa kanilang mga magulang sa panahong darating na sasabihin, anong kahulugan ng mga batong ito? Ay inyong ang ipatalastas sa mga anak ninyo na sasabihin ng Israel ay tumawid sa Jordang ito sa tuyong lupa, sapagkat tinuyo ng Panginoon ninyong Diyos ang tubig ng Jordan sa harap ninyo hanggang sa kayo'y nakatawid, gaya ng ginawa ng Panginoon ninyong Diyos sa dagat na mapula na kanyang tinuyo sa harap namin hanggang sa kami nakatawid, upang makilala ng lahat na ang bayan sa lupa ang kamay ng Panginoon na makapangyarihan upang sila'y matakot sa Panginoon niyong Diyos magpakailanman.
Ayan, so ito po ay napakahalaga sapagkat ito ang magpapaalala, ito ang magtuturo sa lahat ng tao upang makilala ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang sinasabi sa Hukom 3:7, pagkatapos 8, at tapos Sa Hukom 3:7 at sa Hukom 8:34, tingnan po natin ano ang sinasabi.
At ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ng Panginoon, at nilimot ang Panginoon nilang Diyos at naglingkod sa mga Baal at sa mga Aserot.
Yan. So maliwanag po, kapag ka nakalimot, tiyak matutungo sa pagsamba sa ibang mga Diyos. Tingnan pa po natin sa 8:34.
At pagkatapos ay kanyang binasa ang lahat ng mga salita ng kautusan at ang pagpapala at ang sumpa ayon sa lahat na nakasulat sa aklat ng kautusan.
So sa Panginoon talaga, napakahalaga nung parating maalaala. Ano po? Yung kanyang kautusan, yung kanyang kalooban. Tingnan pa po natin sa mga awit 78:11. Ano ang sinasabi?
At kanilang kinalimutan ang kanyang mga gawa at ang kanyang mga kagilagilalas na mga gawa na kanyang pinakita sa kanila.
So makita po ninyo, nung sila'y makalimot, gumawa sila ng mga bagay na hindi tama sa kalooban ng Diyos. So ito po ang sinasabi ni Ellen White. Wala nang ibang mapanganib pa kaysa ang makalimutan natin kung papaanong ang Diyos ay gumawa ng una para sa atin. So napakahalaga po yan na parati nating maalaala yung mga ginawa ng Diyos para sa atin upang tayo ay maiwas sa discouragement, maiiwas tayo sa pagkakasala. Kaya napakahalaga po talaga na naalaala natin palagi yung mga ginawa ng Panginoon. Kaya sa ating pong pagtuturo, sa ating pangaral, ididiin po natin doon sa mga ginawa, ginagawa at gagawin pa ng Panginoon para magkaroon ng inspirasyon ang tao. Sapagkat ang sabi ni Kristo, kapag ka ako ay itinaas na, palalapitin ko ang lahat ng tao sa akin din. Kinakailangan ang ating Panginoong Diyos parating lifted up. Hindi po yung ating sarili, hindi yung ating mga tinatawag na mga estandarte. Ang kinakailangan mataas ang karakter ng Diyos. Yung kanyang mga gawa, yung kanyang ginagawa, at yung kanya pang gagawin.
At sa ating pong huling katanungan, number 5, ano ang mahalagang aral ang dapat nating maunawaan o maunawa sa pagtawid sa dagat na pula at ilog ng Jordan?
Ayan, tingnan po natin sa mga awit 114, talatang 1 hanggang 7, ano ang sinasabi?
Nang lumabas ang Israel sa Ehipto, ang sangbahayan ni Jacob mula sa bayang may ibang wika. Ang Huda ay naging kanyang sangtuwaryo at ang Israel ay kanyang sakop. Nakita ang ng dagat at tumakas, ang Jordan ay napaurong. Ang mga bundok ay nagsiluksong parang mga lalaking tupa.
Ang mga munting gulod na parang mga batang tupa, anong ipakikialam ko sa iyo, o dagat, na ikaw ay tumatakas? Sa iyo, Jordan, ikaw ay umuurong, sa inyong mga bundok na kayo'y nagsisiluksong parang mga lalaking tupa, sa inyong mga munting gulod na parang mga batang tupa. Mayanig ka, ikaw na lupa, sa harap ng Panginoon, sa harapan ng Diyos ni Jacob, na pinapaging tipunan ng tubig ang malaking bato na bukal ng tubig ng pingki ang bato.
Yan. So dito po inilalarawan ang Diyos na siya ay higit o nasa ibabaw ng lahat ng bagay. Magkaroon man tayo ng napakaraming suliranin, maging yan ay tila dagat sa lalim ang ating suliranin, o maging yan ay napakataas na kagaya ng isang bundok, ang lahat ng yan ay kayang kilusin ng Panginoon. Wika nga sa isang awitin, wala raw suliranin na hindi kayang solusyonan ng Panginoon. Walang mataas na bundok na hindi niya kayang akyatin. So ang lahat ng ito na ating nararanasan, gabundok na suliranin, gadagat na suliranin, o tila naglalagablab na apoy na suliranin, ang lahat ng yan, ang Diyos ay nasa ibabaw ng lahat ng yan. So kinakailangan tayo'y magtiwala, tayo'y mapanatag, at italaga natin ang ating sarili sapagkat titiyakin ng Panginoon na wika nga ay we will see us through. Ano po? Tayo ay kanyang titiyakin na tayo ay makapagtatagumpay, malalampasan natin ang bawat pagsubok, ang bawat suliranin sa sanglibutang ito, sapagkat ang Diyos is above the nature. Ha? At siya ay nasa ibabaw at higit sa lahat, siya ay higit na makapangyarihan kaysa sa makapangyarihang diablo. So wala po tayong dapat na maging suliranin. Magtiwala tayo sa Kanya, unahin natin siya, paunahin natin siya, at italaga natin ang ating sarili sa madaling salita, magpakang banal tayo. Ibig sabihin, italaga natin ang buong buo ang ating sarili sa ating Panginoong Diyos.
At dito po natatapos ang ating talakayan sa araw na ito. Narito po ang mga summary na aming iiwanan sa inyo upang mas lalo po nating maunawaan ang ating pinag-aralan ngayon. Number 1 po, magpakabanal, unahin lagi ang Diyos at papangunahin sa ating buhay sa ikatatawid tungo sa lupang pangako. Number 2, ang Panginoon ay buhay, makapangyarihan na gumagawa ayon sa pangako sa ikaliligtas ng lahat na sumasampalataya. Number 3, ang laging maaalala ang makapangyarihang mga paggawa ng Diyos sa ating buhay ay napakahalaga upang makaiwas sa kasalanan, makapagturo sa iba, makilala ng lahat ang Diyos. Number 4, ang makalimot sa mga gawa ng Diyos ay ng una ay magdadala sa tiyak na panghihina at pagkakasala. And number 5, God is much, much bigger than all our problems.
So sana po muling naging maliwanag ang ating pag-aaral.
Tayo po ay sama-samang manalangin. Ama po naming banal, salamat po sapagkat ikaw na aming Diyos ay Diyos na banal, nang ibig sabihin nakatalaga sa amin. Tulungan po kami, Amang Banal, na magpakang banal o italaga ang aming sarili sa iyong makapangyarihang kamay, sa iyong pangunguna, sa iyong pamamatnubay. Salamat sapagkat dumating man ang anumang suliranin, ito'y walang anuman sa iyo sapagkat yan ay kayang-kaya mong lampasan. At titiyakin mo na kami makalalampas sa lahat ng suliranin ito sapagkat kami iyong lubos na minamahal, iniibig, at ikaw ay lubos na nakatalaga para sa aming kaligtasan. Tulungan lang po nawa, Amang Banal, kami ng Banal na Espiritu na magtiwala ng lubusan at sundin ka ng buong puso, ng buong lakas at ng aming buong kaluluwa. Maluwalhati ang iyong pangalan at ang pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So mga minamahal, hanggang sa susunod po, ang pagpapala ng Panginoon ay kamtan nating sama-sama. God bless po.